Mga burikat! Bakit ganun? Bakit naman?
Hi mga buhay ka.
So mga burikat, mag-aayos tayo na naman dahil birthday ng ating best friend na Muslim.
Birthday
Look. So, syempre di na tayo kailangan magpasarap kasi siya may birthday. So, hindi dapat malamangan ng ganda niya. Kahit wala siya na. <laughs> Hindi narinig mo pala. Go, maglalagay muna tayo ng sunscreen. Hello, Q D. Let's go. Si Q D kasi nag-aano din nito eh.
Q D. Q D. Queen Dura?
Oo. Si Q D rin nag-aano nito.
Nag.
I-endorse.
Weh?
Mm-mm. Oo, te.
Shout out sa'yo, Q D.
Brilliant. Gagi. Kaya nga sinasabi niya, kamukha niya daw si ano. Ayan, may blend na natin siya. Para, diba, you know, healthy, healthy skin, ganon. Yung, hindi pa.
Ang pangit ang mukha! Ay, <laughs> sorry.
Ayaw niya talaga mag... Wala! Diba? Kaya click my yellow basket, <laughs> hindi ka mag...
Oo, isa yellow basket mo, bakla.
Hindi. Masakit, aray ko. So, next naman natin is tayo ay magle-left tint na lang para let's go, let's go tayo. Ayan na. Bigs! Ayan na. Parang manang. Siyempre mag-ayos ng buhok, alam maganto tayo pumunta doon. Parang! Pag nasira yan, kala mo naman may pampalit ka.
Sige, pag yan nabasag.
<laughs> Hindi ako yung nagtuktok kaya ako may kasalanan. Ganito na lang, ganito na lang kaya tayo pumunta doon sa ano.
Ah, ganito, oh. <laughs>
Siyempre,
Ay.
siyempre kailangan natin magpasuklay sa by birthday. Kasi naman, special treatment, hindi ballpen yung pinasusuklay.
Okay na ba to?
Lu. <laughs> Hindi ang pangit, parang Pennywise.
Pwede ba?
So, ayan. So, susuklayan niya tayo dahil, you know, ah, kailangan ano tayo, Barbie-Barbihan, ganyan.
<laughs> Be worth it. Ano ka doon?
Sakit!
<laughs> Ako na!
Putol-putol yung buhok ko eh.
Wait!
Lo. Lo, namumula na naman yung mukha ko.
Sakit. Anong oras na bakla?
Hindi ka talaga marunong magsuklay.
Ikaw yung di marunong.
Huwag kang mangialam dyan kay nakikita mong...
Anong oras na? Hmm, kala ko alis kayo.
Charot. <laughs> Hindi ka mag...
Okay na. <laughs> Sunshine nga.
Di, pantay mo.
Mamamakla kay Pong.
Yes.
Mm, kasi mga tunay na babae kami.
Oo, ganun. <laughs>
Maki, ado si, sila Jorish eh.
Mm, sinungaling ka.
Kasama niya, tito niya, papa niya.
Sinungaling ka, alam mo yun.
Te, andun talaga sila, te.
Lagi nun ako ba?
Sinungaling ka. Kaya nga binibilisan na namin, di ba? <laughs>